Maliit na nga yung sweldo nila, aping-api na nga sila, pati uniforme, pati sapatos, bibilhin pa nila. Samantala mga kalalakihan, libre. Lahat ng pangapi ginagawa sa mga kababaihan. Hindi pwede yon.
Grabe, kakaiba talaga si Senator Raffy Tulfo. Senator Raffy Tulfo, binulaga at sinorpresa ang isang factory na kung saan nagulat siya sa kanyang dinatnan. Panoorin mo ang video na ito at ikaw na ang humusga.
Maliit na nga yung sweldo nila, aping-api na nga sila, pati uniforme, pati sapatos, bibilhin pa nila. Samantala mga kalalakihan, libre. Lahat ng pangapi ginagawa sa mga kababaihan. Hindi pwede yon. Boss, dito kami para mag-inspect lang ha, para masiguro na yung mga manggagawa natin. Kasama na kayo. Magkano pa sweldo po sa inyo, boss?
Minimum lang, sir.
Walang api. Hello, ma'am. Good afternoon. Ako po ang uh, Vice Chair sa Senate Committee on uh, Labor and Employment. Ako po nag-request sa DOLE na mag-inspect sapagkat meron po kami natanggap na mga complaint.
Tulad niyan, yung pakay natin, hindi na tayo makako.
Of course, hindi namin sasabihin kung sino yung mga nag-complaint. Although hindi naman nila sinabi yung pangapangal nila na may mga konting gusto silang pa-inspect.
Okay. Saan po kayo nagsimula?
Doon po muna sa workplace. Ano ba meron dyan? Pwede makita, production, may mga tao dyan? Ah, okay. Nakaboots. Ano lang ba ginagawa niyo rito?
Magalit.
Ah, burger patties. Kasi may mga balita na iba raw ang sweldo ng lalaki, ibang sweldo ng babae, magkaiba raw.
Ah, sa bakery po yun.
Sa bakery. Saan yung bakery niyo?
Ito sa likod.
Kaya yung may discrepancy.
Okay. Doon tayo sa bakery. Hello po. Nandito po ako para gumawa lang po ng inspection kung tama ho ba yung ginagawa nilang labor practice. Kasi may nakarating sa aming balita na pag lalaki, regular minimum. Pag babae, pakyawan, para may discrimination. Tama ho ba? Mali? Tama. So paano po yung swelduhan niyo, pakyawan kayo? Depende sa ginawa nyo. Ilang oras para maabot yung minimum? Ilang oras kailangan bunuin nyo? thirteen. thirteen hours para mabuno nyo yung minimum. Discrimination.
Ah, hanapin natin po, Senator, yung ano, kung meron silang ah, approved na piece rate order po.
Pero bakit sa lalaki minimum, sa kanila piece rate?
Yun po yung hindi natin ano kasi manage, ano management prerogative po yun kung ano ho yung paano yung ano.
Management prerogative, pero that's discrimination in every sense of the word.
Yes, sir.
Di ba meron tayong anti-discrimination law?
Uh, po, Sen. I think ang ibig sabihin na allowable po, Sen, is kailangan pag same ang trabaho, same ang sweldo.
Correct.
Bawal ka mag-discriminate along the lines po ng gender. Pero pwede naman Along the lines ng ano ba ang trabaho mo?
Di ba pareho ang trabaho niyo sa mga lalaki? Pareho ang trabaho nila mga lalaki at saka mga babae, and yet mga lalaki, magandang treatment. Sa kanila, hindi. Gusto kong mangyari, i-cancel yung piece rate, ano nila, approval.
So, opo.
Saan sila kumukuha ng, para ma-approval sila sa piece rate?
N W P C po, National Wage and Productivity Commission.
Kawawa naman sila, kailangan nilang magtrabaho ng thirteen hours para ma-meet lang yung minimum. So, ibig sabihin, nalulugi silang limang oras.
Check po natin talaga kung yun nga, ah, sabi ho nila thirteen hours. So, i-check pa natin yung Senator para ah, base sa kanila.
Okay, sige. Pero, pero boss, hindi naman magsisinungaling man to.
Opo. Opo, basta yung worker naman, pag in-interview natin, panig tayo dyan.
Pero paano kung eight hours ka lang, tapos magtrabaho ka lang ng regular?
Kasi pag may piece rate order, hindi na rin kami ma...
Hindi po, ah, hindi po aabot ng six hundred po. Ano lang po, mga three hundred, four hundred lang.
Magkano lang? three hundred to four hundred lang pag eight hours ka lang. Tapos magtrabaho ka lang tulad ng ginagawa ng mga kalalakihan, three hundred lang mabubuno mo. Sa holiday, wala. Wala ang mga babae, pero mga lalaki meron. Di ba pag holiday dapat may pay?
Violation, violation po yun. Violation na yun.
Ano bang mayari nito? Chinese, Filipino?
Parang Chinese po yung
Chinese. Ah, paggawa ng tinapay ito. Boss, ano ito? Anong ginagawa na dyan? Lagay dyan. Tatapo na. Boss, kumusta naman ang ano rito? Sweldo mo, okay naman? Wala kang reklamo. Ah, yan yung dough, ano? Okay. Hiwalay ba ang babae sa lalaki, boss? Saan yung mga babae? Doon.
Ah, saan punta na itong mga tinapay nyo?
Ay, Fortune Bake Shop po.
Ah, okay.
Kumusta po kayo? Mainit dito. Kulang sa ano, ventilation, electric fan. Para hindi ako makahinga.
Makikita sa video na tila si Senator Raffy Tulfo ang nasurpresa dahil nakita niya ang diskriminasyon sa pagitan ng mga babae at mga lalaking empleyado.
Nakita ko na yung dapat ko makita. Uh, bawal po itong ginagawa yung practice. Yung mga kalalakihan, naka-minimum sila, peg, kuminsan mas mataas pa. Yung mga kababaihan, pakyawan, piece rate. Para ma-meet nila yung minimum, para maging pantay sila nung sa mga kalalakihan, kailangan magtrabaho sila up to thirteen hours. Discrimination po yan. Ibig sabihin, dahil babae, mas mababa, si lalaki, mas mataas. Pangalawa, pagdating ng holiday, walang bayad ang mga kababaihan, pero mga kalalakihan meron holiday pay. Paano po yan? Pakipaliwanag, ma'am.
Opo. Yung piece rate kasi namin, sir, nasa dulo na ng process if you can observe.
No, eh sana i-piece rate nyo ng mga lalaki. Kasama na lahat ng lalaki para pantay. So ang ginawa niyo, piece rate nyo sa mga babae, pero ang lalaki, hindi.
Mm. Sige po. We will check into that po.
So ibig sabihin, mababa ang tingin nyo sa mga babae.
Hindi naman po.
Hindi, ganun po lumilito sa akin, di ba?
Opo.
Kaya pala yung mga lalaki, walang nagreklamo kasi okay sila. Tapos yung mga O T, ibayad nyo. So ang gagawin natin, Dole, bilangin natin yung mga Holiday O T nila na hindi nabayaran, babalik.
Opo. Opo.
Back pay.
Back wage.
Back wage. Yung uniforme at saka sapatos, gastos ng mga empleyado. Tama, mali?
Oo, sa mga babae, pero sa amin mga regular.
Libre. Sa mga lalaki, libre. O, kita mo? So sa mga babae, ang sapatos at uniforme, babayaran. Sa mga lalaki, libre.
Kahit agency po ba sila, sir?
Kung agency sila, requirement niyo po dito, di ba? Nasa premises niyo sila eh.
Maliit na nga yung sweldo nila, aping-api na nga sila, pati uniforme, pati sapatos, bibilhin pa nila. Samantala mga kalalakihan, libre. Ang ganda na nga sitwasyon, okay, libre, pero lahat ng pangapi ginagawa sa mga kababaihan. Hindi pwede yon.
Agency uniform daw.
Ikaw, babae ka, ma'am eh.
Kunin natin agency.
Diba? Kahit na yung agency, huwag niyo payagan kasi ta, sabi nga ni Dole, eh, premises niyo ito eh. Huwag niyo payagan, sabihin sa agency, oy, ayaw kong minaapi dito ng mga manggagawa namin ha, unfair.
Sige, we'll coordinate with our agency.
Dapat, dapat patas. So ito mga kalalakihan, hindi agency, mga kababaihan ng agency.
Um, meron pong mga items na regular, meron ding under agency.
Pero lahat ng lalaki na kausap ko, agency o hindi, minimum.
Minimum.
Pero mga babae, lahat pakyawan. So unfair.
Sige, sir.
Para kumita ng minimum yung mga kababaihan, kailangan nila kumayod ng thirteen hours?
Opo, opo.
Sa tingin nyo, pang-api ba yun? Hindi. Yes or no?
Mm, yes.
Thank you, ma'am. Yung Dole, pupunta po rito, babalik kami.
Yes, sir.
Gusto ko pagbalik namin, yung sweldong na lalaki at sa babae, magkapareho na.
Ah, okay po.
Isang pagpapatunay na tila kakaibang senador to si Senator Raffy Tulfo dahil talagang nililibot niya ang bawat panig ng ating bansa upang gampanan niya ang kanyang tungkulin bilang isang senador. Kaya naman i-share mo na ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa ginagawa ni Senator Raffy Tulfo na pag-inspeksyon at pagsurpresa sa iba't ibang mga kumpanya sa ibang panig ng ating bansa? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.